Galing pa nga. Oh.
Balik na ulit.
<laughs> Police. <laughs> Ay, picture na sila. Sa akin, picturean ko kayo ha. Oh, 1, 2, 3.
Ayan, bigyan mo nga yung cellphone mo.
Ayan. Ayan tayo mga senior citizen natin.
Senior, galing Taytay yan, no?
Parang hindi sila.
5 yung isa.
Oh!
Parang hindi man senior.
Oh, parang hindi mga senior.
Ayaw niya.
Nasa isa.
Ayun.
Ayaw niya?
Ayaw niya yung 85.
Ayaw.
Parang hindi pa senior, sila madam.
Kaya nga, oh.
From Taytay Rizal.
Wow. From Taytay. Isa pa daw, isa pa daw.
Ayan, bakit po ba naisipan yun dito pumunta?
Ang ating mga senior, no? Galing pa nga. Oh.
Balik na ulit.
<laughs> Police. <laughs> Ay, picture na sila. Sa akin, picturean ko kayo, ha? Oh, 1, 2, 3.
Ayan, bigyan mo nga yung cellphone mo.
Ayan. Ayan tayo mga senior citizen natin.
Senior, galing Taytay yan.
Parang hindi sila.
5 yung isa.
Oh!
Parang hindi man senior.
Oh, parang hindi mga senior.
Ayaw niya.
Nasa isa.
Ayun.
Ayaw niya?
Ayaw niya yung 85.
Ayaw.
Parang hindi pa senior, sila madam.
Kaya nga, oh.
From Taytay Rizal.
Wow. From Taytay. Isa pa daw, isa pa daw.
Ayan, bakit po ba naisipan yun dito pumunta sa Diwata?
Nananghalian kami.
Ah, mananghalian sila. Ayun, yung isa pa.
Ayan.
Ayan, 1, 2, 3. Ayan. Ayan. Ayun pa, meron pa daw.
Ayan.
<laughs>
Actually, kararating ko lang galing Pasay.
So, ayan guys.
Galing ng Pasay.
Galing pa silang Pasay. Ayan yung ating mga senior, oh. Ah. <laughs> Thank you, ma'am.
Yun, napakaswerte talaga. From Pasay to tempohan ng mga senior, si Madam Diwata.
Pasay. Senior. <laughs>
Hello po.
Ayan, i-upload namin to sa ma'am, i-upload namin to sa aming YouTube channel, ma'am. Doon po kayo makikita lahat sa YouTube channel ko.
Ah, sige.
Ayan, Joey Washington, ma'am.
Joey.
Ano?
Joey Washington po, yung aking YouTube.
Ando kami ha.
Apo, andito po. Ayan. Ayan, thank you, thank you very much.
Hindi ko lang alam kung magugustuhan nyo.
<laughs>
Ayaw ko sabihin masarap, baka mamaya hindi masarap sa panglasa nyo. Tikman nyo na lang.
Gusto namin sabaw.
Oo. May sabaw naman dyan.
Yung ating mga senior citizen.
Halika na, order na tayo.
Samahan mo ako doon.
Ginulpe. Ginulpe ka ron ah.
Table, mamili lang kayo. Mayroon sa labas, mayroon sa loob. Pwede, pwede rin dito.
Baka next time papunta namin dito, aircon na ha.
Ano, ang concept natin, hindi aircon talaga. Open air lang, pangmasa lang siya. Pero pwede naman natin lagyan yan.
So, yun guys. <laughs> No, natin, meron din tayo mga ano natin sa ating mga kapulisan na pumupunta rito sila sir. Ayan guys, nakapila rin dito sa Pares Overload, no? Yan yung ating mga kapulisan na so ating <laughs> wala. Ayan, pasuyo na lang yung kanilang area. Ayan, dito raw nila gusto. Oh, mga senior.
Mga senior.
<laughs> Oh, mga senior. Ayan, yan sila madam. Ayan sila nanay.
Kuya, ano nga uli yung pangalan mo?
Joey Washington po.
Joey Washington DC.
Ayan, sa aking YouTube channel. Yan po, i-upload ko po yan mamaya. Aba, ma'am. Ayan sila.
Kuya, from CCF, Taytay kami.
Si CF, ma'am. Taytay Rizal, ma'am.
Christ Commission Fellowship.
Ah, okay. Doon din po ako, ma'am. Sa Ortigas naman ako nag-ano. Fellowship din po.
Taytay Rizal po.
Ayan. Ayan, usog po kayo dito konti. Ayan.
Malaglag tayo.
Ayan. Ayan. Usog na. Ayan.
Ang lakas ng
Oh, ayan sila, madam.
Grabe, baka yung mga wig.
<laughs> Ayan yung ating
Mami, ano gusto mo may sabaw?
mga senior. Ayan guys.
Pares overload.
Ayan. So ayan guys, no. So ayan yung ating mga senior.
Order na tayo.
Sige po, baka po, ayan.
Ay, hindi. Gusto ko na. Gusto ko dito. Ayan, okay na.
So ayan guys, sila ating mga senior citizen. Ang dami. Hanggang doon na po yung tao, no? Parami na po ng parami yung pumapasok, no, sa ating mga kababayan. So ito po yung entrance ng area. So ayan. Hanggang doon sa may dulo. Ang parking lang po kasi natin ay single motor lang, hindi po single na. Hello po. <laughs> Tumakas lang po ba kayo? Nako, yari. <laughs> Lagot, lagot ka. <laughs> So ayan guys. So ayan lang po kasi yung parking nila, hindi ganun kalaki yung parking nila guys. Kaya single motor lang po yung nakakapasok. Yung four wheels po nasa labas po yung iba. So ayan yung ating mga kababayan. So ito si Idol, pagalagala muna rito sa kanyang parisan. Ayan. Ayan guys, no. Simpleng-simple lang yung ating idol, no. Simpleng-simple lang. So ayan <laughs> sila Idol. Nagla-live naman si Idol Yabagis saka si Tatay. So dito, ayan. Ayan po. Ayan dito sila Idol. Doon naman, ayan yung mga, ayan, mga kasama natin. Ayan, hanggang doon sa dulo. So, ayan. So, kanya-kanya silang order. No, umu-order yung ating mga senior. So, sundan natin to sila nanay. Pagka fellowship po to sila. Ayan, fellowship. No, ayan, ang order nila. Kanya-kanya silang order. Ayan. Ang maganda rito guys, yung mga empleyado ni Idol Diwata, merong kanya-kanyang anong tawag nito, card para dun sa out in in nila. Yun ang ano, sa tamang proseso guys. So dito hintayin natin. Ayan yung sila nanay. Ayan yung order. Ayan. Ayan sila umorder. Yung mga senior. Di ba? Umorder sila ng kanilang babalikan uli natin yan sila nanay pagkatapos nilang umorder. So, ayan. So, dito naman, ayan guys. Ikot-ikot muna tayo dito. Nandun si Idol Diwata na ipagkwentuhan dun sa labas. So, ayan sila sir, oh. Ayan yung kanilang
Puro ginto yan eh. Guiguinto Bulacan nga. Guiguinto Bulacan. Baliw talaga mo siya.
<laughs> Bakit?
Bisaya din eh. Oo, Bisaya.
<laughs> So, ayan lang si Idol Diwata.
Sabi kay madam, Guiguinto yan madam ha, Guiguinto. <laughs> Guiguinto Bulacan.
Ginto.
Yeah.
Ayan, sa tapat ng kanyang parisan. So, dito, ayan. So, babalikan natin sila madam doon sa area. So, maraming maraming salamat sa inyo guys.
Ay, anak ng... Ayan guys, dito na ako. Ayan. So babalik tayo doon guys. Balikan natin yung mga senior. Mga senior citizen.
Wala yan, kuya. Wala tayong speaker. Meron kasi kami inasal. Meron mga dito. Wala yan dyan eh. Oo, nandito ako iniihaw.
Ako inasal.
Yung post yung inasal, yung mga ihaw natin.
May chicken inasal na. So ayan. Yan yung Mang Inasal, inihaw. So parang mas malaki pa sa Mang Inasal yung inihaw nila guys. Tingnan nyo naman. Diba? Lutong-luto, oh. Lalaki ng pata ng, parang pata ng ostrich yan, lalaki.
May liempo ka dyan?
<laughs>
Wala nga. Wala na?
Yung Mang Inasal lang, yung liempo. Ayan guys, thank you, thank you very much sa inyo dyan, no? Walang sawa niyong pagsubaybay sa aking YouTube channel. Thank you, thank you. Ayan si Idol <laughs> Diwata. Nag-pa-picture. Picture, picture lang dyan sa tabi-tabi.
Ikis.
Sindrel, happy birthday. Sindrel ba? Sindrel, happy birthday. Ano yun?
Shoutout sa 1QC Fire and Rescue Volunteer. Hindi, 1QC Fire and Rescue lang.
Shout out sa 1QC Fire Rescue. Rescue.
<laughs> So ayan guys. <laughs> So ayan. Yung Fire and Rescue Volunteer. Yan sila guys. So ayan sila. Thank you, thank you sir. Yan. Ayan, nakapila sila dyan para kumuha ng <laughs> <laughs> So, ayun, pwede kayo mag-shoutout.
Saan yan ba sa page ni Diwata?
Hindi po, sa YouTube channel ko.
Ano YouTube channel mo, boss?
Joey Washington.
Joey?
Washington.
Ah, Joey Washington.
Ano. So, ayan guys, dito muna tayo sa ano, pila ni Idol Diwata. So, thank you, thank you very much. Ayan sila, yung Fire and Rescue Volunteer na ano yan, Quezon City.
Apo.
Oh, ayan sila guys. So, sila, punta sila dito kay Diwata para kumain. So, ayan guys. Thank you, thank you very much. Hanggang doon. Oh, ayan. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. So, tayo magpapaalam muna. Maraming salamat. Bye-bye!